Of course, sir, ako po ay, ano naman, graduate din po ako ng mass communication nung college. So, in a way po, kahit pa paano, alam ko, parang may ano na rin ako ang importance ng press freedom and everything. But of course po, uh, sa NTC naman ngayon, ay yung aming pong mga pagdetermine nung pending case po sa amin, eh may basihan naman din po kami. And it's not It's not about um, ano po namin in this case, Your Honor. Um, it's not about uh, attacking the press freedom. It's actually on the compliance of the network to the terms and conditions. na nakapapaloob po sa mga authorities at CPCN na binibigay po namin. Uh, of course po ang sinasabi nga natin na ang broadcast franchise, it's a privilege. And uh, may mga obligasyon po ang mga broadcast station uh, based na rin sa conditions na imposed sa franchises nila at sa conditions na imposed na rin po sa mga authorities that we provided na naka-anchor din po doon sa, doon sa franchise na nanggagaling po sa Kongreso. Um, siguro po merong merong mang pagkakaiba ng opinion regarding po sa nang sa pangyayaring ito pero um, uh, hindi naman po kami uh, gumagalaw nang wala pong basihan ng aming pong mga aksyon. Uh, note, uh, narinig ko lang po ang ano ngayon po ni Attorney Reggie Horalbar ng KBP. Of course po, um, ano rin po, ah... Uh, Nakakalungkot din po na may ganong klasing epekto po sa industriya. Um but we but we want to assure po the industry that we are fair in in the determining in the in our dealings and that uh, may basis po ang aming mga aksyon. Pero yun nga po um since it's already pending with us and pending din po sa court, siguro po it's best for me not to say more baka ma-prejudge lang pa ang outcome ng case. Thank you Mr. Chair. Po well, salamat po. Salamat Uh, sa totoo lang po, nagpapasalamat po kami at uh, nakilahok po kayo kahit ito ay alam nyo na nasa korte na uh, napakalaking bagay po na nandito din kayo. Uh, sa SMNI po, paano po kaya ang, uh, ang pagtanggap po ninyo? Kasi uh, kanina uh, malinaw po na sinasabi po ng ating mga abogado, yung due process. Yes po, uh, po hinihingi nyo yung due process ang sinasabi naman po ng ating NTC, binigay naman po sa inyo yung Then, due process. Binigay po ba? Uh, absolutely po. hindi po nabigay yung due process po. Bakit? Ang basis po nila, kasi sabi po ni in the, the good commissioner na may iba daw po, ang basis po nila is the determination of the House of Representatives. Parang pinalabas po nila po that the NTC pwedeng diktahan pala ng House of Representatives kasi based on their resolution po ang ang kanilang or order the suspension is based on the determination of the House of Representatives wala pong hindi po tayo binigyan ng pagkakataon na magpaliwanag na in fact I believe that NTC is a quasi judicial body hindi po siya under ng House of Representatives na basta-basta na lang diktahan ng mga congressman. Kasi very clear po nakalagay po sa order nila as determined by the House of Representatives per resolution number uh, 129 and second Mr. Chair nakalagay din po doon sa rules ng NTC to protect the interest and welfare of the public But wala nakalagay bakit to protect the interest and welfare of the public kailangan bigyan ng suspension, indefinite suspension, na hindi natin alam kung ilang ayo 10 years ba kami maghintay? 20 years ba kami maghintay? Or until matapos yung prangkisa ng, ng, ng Swasug Media Corporation. Ang nagbigay po ng prangkisa po is the House of Senate and the House of Representatives. Congress po. May batas po na nagbigay dyan. So, ibig sabihin, Mawala ang prangkisa through amendment of a law, not just a mere order of a quasi-judicial body na hindi nga katayo binigyan ng pagkakataon, walang hearing, walang notice, in fact, documented po as determined by the House of Representatives. Ibig sabihin po, inaamin po ng NTC na nagpadikta sila ng congressman or ng House of Representatives. Yan lang po ang masabi ko po. Ah, linawin ko po, ibig niyo pong sabihin ang ginawang investigasyon ng NTC? Wala po investigation po. As based lang po sa, sa determination ng House of Representatives. So wala pong investigation, wala pong hearing, hindi tayo binigyan ng pagkakataon. So very clear po, the NTC violated its own rules. U ulitin ko po, uh, naguluhan ako. Ibig niyo pong sabihin, yung pong indefinite suspension ninyo galing sa investigasyon ng house? Yes po. Based, ito po yung order ng NTC, nakalagay po, as determined by the Committee of the House of Representatives. So, ibig sabihin po, yung kanilang resolution, nagbase lang po sila sa sa legislative investigation. So, violation po yan ng separation of power kasi the Congress is under the legislative body and NTC is under the executive department. So, ibig sabihin po, sinurender po nila ang quasi-judicial power or function ng NTC and nagpadikta po sila through a document. Hindi po ako nagsasabi po nito. This is a document issued by NTC na nakalagay po doon as determined by the House of Representative. This document is dated December 19, 2023 and also uh, the, the order issued by the NTC uh, dated January 18, 2024 and March 18, 2024. So ibig sabihin po hindi lang isang dokumento na inaamin po ng NTC na nagpadikta sila o sinerender po nila ang quasi-judicial power nila ng House of Representatives. We are in a presidential system po. Sa si presidential system, iba ang executive department, iba ang legislative department, separate separate po sila po. But in this case, walang hearing, walang notice, walang investigation, sabi nila moto proprio, moto but based on the determination of the House of Representatives. Where in fact, nakita nyo man, nyo man po in the legislative committee sa House of Representatives, hindi po tayo binigyan ng pagkakataon na magpaliwanag. In fact, dalawa po sa mga angkor ng sual-sug, nakulong ng 7 days dahil lang sa na contempt daw. In fact, kung magsaita po tayo, one sentence, two sentence, may mga pananakot na po na pa po kami ni Congressman uh, ni Attorney Rolex Suplico. So, and documented po yan, public knowledge po yan, na, na dalawa sa aming mga anchors po ang nakulong. Nakulong for seven days, isa sa anchor po namin, no less than the former president, Duterte, dinimanda sa, sa Quezon City Prosecutor's Office. So, yun po ang nangyari, na I'm sure, hindi po matanggihan ng NTC, kasi properly, documented po 'yan and inamin po nila nang basis po nila for the for the suspension or the indefinite suspension is the resolution of the House of Representatives. Uh, salamat po. Hindi ko na po masyadong dadapuan pa kung ano po yung kaso pa kasi nasa ah uh, court na po kayo eh, no? uh, per record po, wala pong kaso po. Uh, actually po, uh, yung sa magpa-file pa sana kami ng kaso. Kung may nag-file lang kaso po, it's not the entities, it's not Dasaasug Media Corporation, mga individual person like the the you know, person of attorney Roque, Yung mga angkors, and mga anchors, they're filing in their personal capacity. Hindi po ang network. So ang network po hindi po kami nag-file pa, but we are planning to file. We are admitting that we are planning to file an a criminal and and admin case po sa ombudsman against the officials ng NTC for grave abuse of authority and graft and corruption. But plano pa lang yan. Hindi pa namin ginagawa yan kasi maybe baka, baka magbago pa yung isip or baka ayusin pa nila yung kanilang pagkakamalipo.